And surprise, surprise number three. <laughs> Pupuntahan namin yung tita ko. Tsaka yung asawa niya. Kaya natin mga ito ma. <laughs> Tara.
Ah, sa'yo nakaano yung ano, tapos yung lens nasa ano.
Hmm. Hindi, namamatay ng kusa yan pag ano. Wala na siya.
Nice.
Diyan ako na ano kanina eh. <laughs> Dito niya.
Ayaw ko pasukin.
Ayaw ko talaga siyang pasukin eh.
Kahit sabi ng anak, kahit doon lang oh. Ayaw talaga.
Siyempre, delikado ngayon eh.
Sabi, sabi ko dito na nga lang. <laughs>
<laughs> Ninigurado ka rin. Kasi pag nandito lang kami sa loob, nakakandado yung gate. Wala talagang papasok.
Ano, di kayo bababa?
Bababa. Eh, papa mo, liligo pa to. Dito ka na.
Ngayon, bababa na ako guys. Saan ba tayo sa labas?
Una na kayo. Tayo ko si papa mo. Labas, labas, labas! Labas!
Mm.
Ayaw ka.
Diyan ka na muna. Sama ka ba? Hintayin mo lang ako.
Tawag.
Mm-mm. Basta. Hmm.
Sabihin ni mama kay tita Love, ay kay Lalab mo, may kumpare siya naghahanap sa kanya pa. Bahala ka na mag ano, tita Love. Kasi hindi lalabas yun, tutupin.
Hmm.
Ah, dino tuloy. Kasama ko na na.
Chi.
Ano na lang pala ikot? Ito pa yun yan. Ako na, ako na. Huwag na yan. Bawal yan.
Si.
Lang, muntik na. Okay. Kasi puta mo yan?
Ay pare, kamusta na?
Yun?
Kamusta na? Si Mare?
Andiyan sa loob.
Ay, tagay tayo.
Okay. Ano to?
Mga kamusta? Eh, ikaw naman, para ka namang classmate mo nung college, hindi mo na kilala.
Hindi eh. Sarap.
<laughs>
<laughs> Ayaw na matay.
Galing.
Nice.
Nakilala ko yung mata eh.
Hindi pa alam.
Eh.
Ay, habulin mo to tayo now.
Ah, boss.
Yan, ano ba kayo?
Ikaw nga, di, di ko alam yan.
Hawakan mo, hawakan. Video mo. Video mo.
Dino. Dino. Dino, Dino.
Mars, pwede ba mga makipag-inuman kay ano?
Dino, Dino. Dino.
Kay parang Jack?
Dino.
Hoy! Paling kita dyan eh. Nakita ko si Angelica eh.
Sabi ko sa'yo, kilala niya eh. Sabi ko na eh. Kami ang
Ay, kapatid ko, tutuktukin kita.
Ilang yan, nasa pa ako.
Nakilala ko sa mata eh.
Ano?
Kami ang walang alam-alam na.
Grabe ka, ang taba mo. Ano nangyari sa'yo?
Ay, kapatid ko.
Bakit mo?
Nakapatid namin bunso. Kabat niya yan, kakapa niya.
Upo ka, upo ka.
Ito kayo.
Kayo, buksan niyo kasi ilaw. Ano ba yan?
Ang bilis makakilala, wala. Makikikain nga daw sila eh.
Hindi nakita niya kasi si...
Tingin ko sa babae.
Oo.
Paano ka kilala lang?
Nakita niya kasi si ano eh.
Paano nakikilala lang?
Sabi ko sa'yo, kilala niya ba?
Mga
Sabi,
Saan, saan niya
relatives.
ang hirap eh.
nakikilala lang?
<laughs> Palpak.
Ha? Sa anong ano, nakikilala mo siya lang?
Ha?
Saan mo siya nakikilala na siya?